Hello guys, ito napakalaking labrador nito guys, oh. Ayan oh, napakabait.
Behave ka, si Tito Sammy yan.
Ayan oh.
Hmm.
Naalala ko yung mga labrador kong ganyan noon. Ayan, itim na itim talaga, oh.
Oo. Tapos na
Ilang man, ilang taon na yan?
Mga ano na 'to, mga tatlo na 'to sa amin.
Aba, bait pa ito, labrador, oh.
Tapos nanganak siya kuya.
Ah, babae ba yan?
Babae, oo.
Kasya yung mga anak.
Ayun yung isa.
Yung iba, binenta nyo?
Ah, binenta namin. Lima ang naging anak niya, yung lahat ng kulay ng labrador nailabas niya.
Ah, ang galing. Ay, ang galing ano.
Gold, white, ay hindi, yellow pala, gold, yellow,
Oh. Ang galing, oh. So guys, oh, ang bait na, oh.
brown, tapos Bobby, say hi!
Guys, ganyan mga alaga ko noon.
Mhm.
Eh, ayaw ng misis ko yung mga malalaki, takot.
Mm.
Kaya napunta kay inay.
Hmm, 'di tsaka ano, mamumulubi ka rin sa pagkain.
Eh, kaso napabayaan niya. Sako-sako yung pagkain. So guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.